Tara, samahan niyo ako magluto ng paborito ko, paborito niyo, paborito ng lahat. O di ba, sino bang walang paborito dito? Lagyan lang natin ito ng salt and pepper, lamas-lamasin natin. Tapos lagay natin dito sa pan, lagyan ng tubig, takan at pakuluan hanggang sa lumambot. Dito na tayo sa ating kawali, maglagay tayo ng mantika. Tapos igisa na natin itong ating sibuyas, itong ating bawang, igisa na rin natin yan, itong ating kamatis, bagoong. So isa ito sa sekreto sa nagpapasarap, pinakuluang baboy. Halu-haluin natin hanggang sa magisa ito ng maayos. At itong ating munggo na pinakuluan. Ayan. Naglagay pala ako dito ng shrimp cubes dahil para sa akin, yun ang masarap na choice. At naglagay na pala ako dito ng kumukulong tubig para agad na kumulo itong ating munggo. Takpan lang at pakuluan, tapos ilagay na natin itong ating green chili, pepper, itong chicharon, at hindi ko na dinurog-durog yan dahil gusto ko buo-buo yung ating chicharon. So meron tayo ditong dahon ng ampalaya, dahon ng saluyot, at alugbate. Kapag ganito nakalapot at kumukulo, ang sarap-sarap lang. Ready-ready na itong ating munggo gisado. Bye-bye!